Ay, what's that? La, la, la. Ay, ay. Ala, yan. Yung ano, sasakyan, oh. Ayun, nakita nyo, guys. Hindi, yung ano, ito po yun, oh. Umatras. Umatras yung sasakyan. So, umatras yung sasakyan, yung white na po yan. Umatras po siya coming from dyan sa Starbucks. Ayan, guys. Diba? Muntikan na, no? Umatras yung sasakyang puti from Starbucks po yan. So, hindi po natin nakuha na close up. Basta umatras po siya pag ganun. Diba? Babae yung driver. Buti kamo wala pong ano, wala pong nasaktan. My God. So, ayan po yung, buti kamo wala pong nasunog na ano, wala po siyang na ano, na natamaan, no, sa pag-atras ng kanyang kotse. Paatras po kasi galing from Starbucks there, going there. So malayo yung pag-atras ng sa kanyang sasakyan pag ganun eh. So yan guys, no? So yun po yung guys. Ayan na po. May marshal na po sa doon kasi nga po umatras po yung kotse, no? Yan. From there, no, diyan po siya umatras yung kanyang sasakyan, no? So nandun na po siya. Kita nyo dyan. Sabi ko mamamasyal lang ako dun eh, tapos bigla ako napunta dun. So ayan. Oh, tama na. Stop na tayo. Nakita na natin yung ano. So punta naman tayo doon. So ingat tayo, no? Hindi natin nakuha ng buong aksyon yung ano, insidente.
Bigla.